Good morning guys! Good morning! Update ko kayo guys sa aking napulot na orchids. Tingnan nyo guys. Mabubuhay na siya. Ito palmera ba tawag nito? Ito oh, nahalo siya dyan. Pero hayaan lang natin siya. Excuse me po! <coughs> Excuse me. Natsing si host. <laughs> Natsing si ako. Ayun, uy. May ano siya. Oh, ayun oh. Mamumulaklak na siya guys. Ayan, nakita nyo oh. Ayan, mamumulaklak na siya. Sabi ko na nga eh. Tapos, akala ko yung may tumubo ulit na sanga. Hindi pala, ugat pala niya yan. Oh. Alala niyo yung tinuro ko nakaraan. Ugat pala. Pero okay lang. Hindi ko pa ito siguro lalagyan ko. Marami kasing bato <laughs> dito. Tingin ko, para hindi siya galaw-galaw, lagyan ko siguro ng bato, no? Tapos para pag nadiligan ko, hindi siya ano, ay, bato na lang siguro yung, hindi direkta ba sa ano niya, puno. Para hindi mas maano yung mga ugat. Ganyan na lang, no? Pwede naman siguro ganyan, no? Ganyan natin. Yan. Ganyan lang, konti lang. Para lang hindi siya magalaw-galaw. Yan. Baliktarin natin. Yan. <laughs> Yan lang guys. Nilagay ko siya dito kasi dito yung may araw. Ayan, lagay natin dyan. Ayan, ganyan na yung ating update sa ating napulot na halaman. Oh, ang ganda ng lagayan. Lagayan pa lang, oh, ang ganda. Kung pwede ko nga lang iuwi yan sa Pilipinas, iuwi ko. Kaya lang medyo mabigat. Alam mo naman pag ano, per kilo tayo, di ba? Ilan lang yung free. Yan, kaya lang, oh, mamumulaklak na yan. Oh, kita nyo, mayroon ng ano dyan. See, punta, pa-update ko kayo guys sa aming ano, aming, yung mga dalandan na puno. Ito, sandali. Ito guys. Ito na siya ngayon guys. Noon, bulaklak lang makikita natin. Ngayon, mayroon na siya talagang, ayan na oh, kita nyo. Ayan, namumuo na siya oh. Namumuo na yung dalandan natin. Ayan, namamatay na yung bulaklak kasi pala, ito na ang tutubo. Yung ano na, as in orange na talaga, ay, ayun, dalandan, ayan oh. Ayan, mawawala na yan. Yan na siya ang tutubo. Ang labo naman. Yan. Yan, ang dami niyan. Grabe. Kita nyo yan, sanga na yan, oh. Ang dami niyan. Tignan nyo, oh. Lahat yan, pag nabuo ba lahat yan? Nako, tiba-tiba yung ano natin, yung mga bulaklak niya nandito. Kayo, ang bango-bango dito, guys. Mabango pala itong ano ng ano, dalandan. Ang bango. Alay, nalaglag. Ang bango pala niyan. Yung bulaklak na yan. Oh, ayan, oh. Ang dami, guys.
Ano siya, alam mo, nung unang bunga nito, sobrang tamis talaga. As in, akala ko orange talaga kasi magiging yellow siya eh. Di ba ang dalandan sa atin is green lang. Ito, magiging yellow pag matagal na siya dito sa puno. Pero pag ano, pinipitas naman namin, matamis, medyo matamis. Pero ngayon, may pagkaasim na siya. May anong, pare-pare, isang puno lang naman to, pero may lugar, may isang puno na, ay may isang sanga na matamis siya. Pero pag na-overhinog naman siya, parang medyo mag-asim-asim, kaya hindi mo na maintindihan. Kaya pag maasim, atapon ko. Sa dami naman ito. Hindi ako mahilig sa maasim, sumasakit kasi yung sikmura ko eh. Ayan guys, oh. Ayan, lahat yan. Lahat yan. Yung ating pipa naman, ayan, makikita nyo. Tawag yan ay pipa. Ito ay mauna natin harvestin. Yan, oh. Yan ang bunga niyan. Oh, ang dami niyan. Ito pa sa taas. Super dami yan. Puno na inaakyat ko yan. Nagkuha ko, dala ko ladder. Kaya lang ang hirap na pumasok doon. Nakakatakot na ba kasi, oh. Mataas na yung mga damo. Nakakatakot. Kaya tayo. Yun, oh. Baka may ahas ba? Ayun, oh. Dami yung mga bulaklak na kulay pula na yan. Yan, dito tayo sa taas. Tingnan, ganyan yan siya guys, oh. Ganyan. Kaya lang, sana lumaki pa to dahil parang ang liit naman. Pero mga abay August pa to eh. July, ganun. July, August. Yan. Ang dami niyan guys. Hindi naman super taas na puno ito. Kayang-kaya ko akyatin. Ako kasi umaakyat eh. <laughs> Mga kasama ko hindi yun aakyat. Takot yun. Ako kasi may lahing unggoy. <laughs> Unggoy. <laughs> Hindi ako takot sa mga matataas. Ako talaga umaakyat pag ano, akyatin kasi ako yung hindi takot, sila kasi takot. Yan guys, baba tayo. Talon tayo guys. Agay! Agoy. Alam ito, persimmon to guys. Oh, ang daming bulaklak din oh. Alam nyo ba yung persimmon guys? Dito ko lang din yan nakakain. Ayan oh, persimmon yan. Ang dami pala niyang bunga. Ala. Totoo yan? Uy, ang dami. Kita nyo, lahat yan oh. Dati iilan piraso lang, ngayon oh. Bunga yan, yung mga bulaklak na yan, magiging bunga na yan guys. Oh my God. Sana okay siya. Wow. Sana okay siya. Kasi, ano ito guys, inuuod. <laughs> Oh, pero matamis talaga. Hindi ito yung klaseng persimmon na malutong. Ito yung persimmon na inuuod. Pero, pag maaga mo naman, pag super aga mo naman siya kukunin, hindi rin maganda mahinog sa ano. Sarap yung hinog sa puno. Ganun. Pero ang totoo, ang dami. Oo, ang dami. Wow, ayan, ang taas na. Pero kaya ko yan ang akyatin. Mag-ano lang din ako ng ladder dyan. O, yan dyan na ako. Akyat na ako dyan. O, yan na yan.
At saka yung puno na to, hindi yung basta-basta din na, ay, matibay ba? Ganun. Ayan. So, tatlo ang prutas natin. Ito, persimmon na to. At pipa. Yung ano daw niyan guys, dahon. Sabi nila, lalaga mo daw. Gamot din daw yan sa ubo. Yan sa mga Chinese. At orange, vitamin C. <laughs> Asa ka. Diba? Lahat. Dati nga, mayroon kami ditong peach kasi. Kaya lang pinutol na. So, wala na tayong peach. Kasi guys, nung nagbagyo, nagbabagyo rin naman dito, pero bihira lang. Hindi yung katulad sa atin na madalas. Na ano, na buwal ba? Kasi sa tabing ilog siya, yung ilog umapaw. Pumunta ng garden namin. Sa medyo matagal kasi siyang humupa. Ayan. Yun ang nangyari. Na ano, nabuwal. So, pinutol na lang. Hindi na nagtanim ulit. Ayan. Ayan ang puno niya. Oh. Tingnan nyo yan, oh. Ganyan. Ayan, guys. Sandali, guys. Punta tayo sa ilog, ha. Pakita ko sa inyo yung ilog. Ah, guys, update tayo sa ilog. Agoy, ang taas. Ang dumi ng ilog, guys. Hindi pa naman super taas, pero ang dumi. Grabe. Why, why, why? Yun, guys, oh. Tingnan mo dito. May bulaklak dyan, guys, oh. Kita-kits na naman tayo sa bulaklak. <laughs> Yung dumi ng ilog, guys, oh. Daming, ano, lumot. Doon, doon, oh, may bulaklak doon, oh, yung malalaking rose. Bakit kaya parang malabo? Ayun. Ayun, ayun, oh. Malalaking rose yan, grabe. Ibang klase dito, guys. Yung mga rose nila, ang lalaki. Ito din, yung maliliit na rose na umaakyat eh. Umaakyat yan na rose. Ang ganda tingnan. Parang baging sa atin. Yung sa bukid ba na umaakyat ng mga dam, ano, ng mga halaman. Yan. Ganyan doon. Ang ganda doon sa kanila, guys. Oh. Maganda yung ano nila. Yung tambayan yan na, tambayan. Maghalimbawa, pag hapon na, mag happy-happy ang pamilya, mag-barbecue sila, ganyan. Kaya yung amoy dito sa amin. Pero guys, ngayon, hindi maganda ang amoy <laughs> ng ilog. Ayan ang may airplane, guys. Sana kita nyo, ayun, oh. Ano ang airplane, ayun, mga guy. Wala na, dito tayo sa baba. Ang pangit ang ilog, madumi. Yan, oh. May naputol na puno, guys. Ayun, nakita nyo, ayan, oh. Ng isang ano, kasi malakas ang hangin. Diyan nakala, ano, na buong ano. Ang dami nga naputol, oh. Nakita nyo. Ayan, oh, natumba. Ay, isa, may naputol talaga. Kailan natakpan ng dahon, hindi nyo makita. Ganyan dito, guys, ngayon. Ayan, yan ang update natin dito. Oh, may isda pa rin. Nakita nyo, parang may tumatalon. Ayan. Wala, ang dumi dyan, oh. Naku. Dapat yan linisin, pero wala.
May tagalinis rin naman dyan. Oh, yung mga bato, hindi ganyan ang kulay niyan. Pero ngayon putik na, ang dumi-dumi, no. Ito, daming lumot, oh. Kita nyo yan. Daming, oh, ang dumi. Iba ang amoy. <laughs> Parang tumigil ang daloy. Dapat dumadaloy ito papunta doon sa malayo doon. Papunta doon, dumadaloy. Ayan. Punta daloy dapat papunta doon. Ngayon hindi eh. Oo, so, ayan. Ito ang update ko dito ngayon, guys. Maraming salamat sa manonood, guys. Thank you. Update lang dito sa may ilog. Pero hindi talaga ganito ang kulay nito, guys, ha. Hindi ganito. Dapat ang kulay nito ay puti din naman. Kasi may nangingisda nga dito eh. Malinis din naman yan. Pero kung ako, tanungin mo, ayoko kumain. Bakit? Yung mga ibang drainage ng mga ano, shower, yung mga shower dito sa mga mayayaman, diretso dito sa ilog eh. Siguro yung iba kasi hindi nila alam. So, pero hindi naman yung ano, Poso Negro, yung ano lang, shower lang. Pag naliligo lang, ganun. Yun lang guys. Maraming salamat. Thank you for watching guys. Hanggang dito na lang ating vlog. Maraming salamat po sa mga nanonood guys. Thank you very much guys. Please like and share my video guys. Malaking tulong po yan sa akin guys. Yan lang po guys. Hanggang dito na lang tayo. Salamat po. Love you all and ingat po tayong lahat. Alam ko mainit dyan sa Pilipinas, kung saan man bansa kayo. Mainit o malamig, mag-ingat po tayo guys. Iisa lang ang ating buhay. At lagi tayong mapapasalamat kay Lord na binigyan tayo ng buhay na magamat mahirap pero masaya pa rin mabuhay guys. Hanggat may trabaho ka, wala kang sakit, okay-okay pa rin mabuhay. Thank you. Love you all. Bye guys and God bless everyone.